Magandang hapon dyan mga farmers. Ito ay nag nagawa tayo ng balag ng sitaw. Ayan, nagawa na. Medyo nahuli ito mga ka-farmers kasi maraming inasikaso na iba pang tanim. Saka ang bilis ng damuhin. Ayan. Ginagawa ito ni pinsan ko, ni Nundaning. Ayan siya. Malupit siya magawa ng balag ng sitaw. Simple lang ito mga ka-farmers yung gawa niya oh. Pinustihan niya lang ng mga kwan, tapos tinalian ng buho sa taas. Tatalian na ng lubid. Kasi medyo gumagapang na yung ampalaya sa lupa. Tingnan nyo, ayan, ayun siya. Shout out sa kanya. Yung masipag kong pinsan. Siya yung dalawa kami gumagawa nito. Medyo madamo na ito kasi bis ng damo. Pero sa susunod kong update nito, malinis na ito. Saka applyan ko nito mga ka-farmers ng abono para tumaba na siya. Ayan, tingnan nyo dito banda, medyo nito ayos na kasi nalinisan na ito. Saka nung isang araw na abonohan ko na rin to. Binabaon ko lang mga ka-farmers sa lupa yung abono. Kasi medyo malak palagi malakas yung ulan dito. Ayan o. Medyo dito okay na, maganda na konti kaysa dun sa kabila, ma kun pa. Masyadong masukal, maraming damo. Ayan. Malapit ito sa libong puno yata ito, tanim namin. Kaya tingnan nyo. Yung matagal din magawa ng balag. Ito mga ka-farmers, yung diskarte namin ito, tinatalian namin ng buho sa taas. Tapos tinatalian na ng lubid dito para mabilis lang. Kasi once kumapit dito yung ampalaya sa taas, matibay na yan dito. Ito ito mga ka-farmers, dudublihan pa namin sa gitna ng poste. Medyo pinadalang lang namin kasi inapura lang namin makaakyat lang siya. Kasi gumagapang na siya sa lupa. Kaya kailangan gawa na ng balag talaga. Ayan. Yung si Nundaning.
Doon ba na mga ka-farmers, masukal pa. Kulang pa yung poste namin, oh. Pero baka bukas maayos na yan. Awa ng Diyos. Medyo pumayat-payat nga siya kasi huli yung kuha namin, gawa ng balag. Sana makarecover pa ito. Ano pala ito mga ka-farmers, galant, galanti yung sitaw na ito. Hybrid to. Kaya ito once makakain ng abono, bigla na itong re-recover tataba. Saka maganda nga sa sitaw yung hindi ganong mataba, yung madalang yung dahon. Yan mga ka-farmers, oh. Mga sunod na linggo, bibidyo ko dito para may pakita ko kung anong improvements niya. Na-apply ko ito mga ka-farmers ng urea kasi medyo payat. Binaon ko lang sa lupa. Ayan. Sana makarecover pa ito. Ito yung buhay natin, farmers. Tanim lang ng tanim. Hanggat kaya pa. Hanggat may buhay, may pag-asa. Ayan. Sa mga nanonood ko pala dyan ngayon, sana paki-like and share niyo yung aking video ngayon sa aking taniman ng sitaw. Sana po at pa-subscribe na rin po sa aking munting YouTube channel para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. Medyo small farmers lang tayo, mahirap na farmers. Kaya wala tayong kakayahang magpakita ng magagandang kwan, malalapad na garden. Hanggang dito lang tayo. Yun lang kaya natin mga farmers. Salamat sa inyong pagpanood ngayon at nagsusubscribe sa akin. Maraming salamat din. Sana patuloy kayong sumuporta sa aking YouTube channel. Ayan mga ka-farmers. Dahil marami pa akong gagawin video about farming. Ayun, yung daning. Ito medyo marami ng damo, kugon. Kaya natin itong damuhin talaga. Andito na lang mga ka-farmers ang aking video. Thank you for watching. Bye bye.